OFW, ayan o, galing yan kay Sir Mark Pingris. Hindi lahat ng oras kayo po'y OFW, hindi lahat ng oras malakas kayo dyan sa abroad. Darating yung time na kayo po'y mag-retire din, tulad ng lahat ng tao. Then, ngayon pa lamang, mag-iisip ng kayo ng future ninyo. Mag-iipon kayo, mag-i-invest kayo. Tulad ng ginawa ni Sir Mark, di ba? Huwag yung bigay dito sa kanyang manliligaw, bigay doon sa nakilala sa Facebook, bigay rito sa boyfriend, bigay doon kay pamangkin, kay tatay, nanay, kung sino-sino bibigyan, and then, pag uwi ng Pilipinas, tapos na yung kontrata, magugulat na lang, wala ni singko. Kaya mga OFW, ayan o, ngayon pa lamang, mag-ipon kayo, think of the future, dahil hindi lahat ng oras, nandiyan kayo sa abroad at malakas kayo. Okay? Maganda yon. Meron tayong natutunan lahat dun sa sinabi ni Mr. Mark P.
Kung ikaw ngayon OFW, ako na po mismo nagsasabi sa'yo, pagdaanan mo lang po yan. Kung lahat ng pinagdadaanan mo, lahat ng ginagawa mo, gagawin mo dito sa negosyo, I'm pretty sure, isa ka din sa mapapauwi for good. Katulad ko! So, dito, ang tingin ko sa sarili is ang taas-taas na. Which is hindi naman po talaga pwedeng ipagmalaki ang pagiging OFW kasi katulong lang po tayo. Pero marangal na yung trabaho. Hindi po ako against as an OFW kasi yan po yung binubuhay sa mga anak ko na nakapag-college. Nakatapos na lang sila lahat sa pag-aaral. Hindi pa sa college kasi college pa sila lahat ngayon eh. Pero yan po yung tumataguyod, kumbaga pangtawid lang po sa aming pang-araw-araw. At never po ako talagang nakapag-ipon ng umuwi ng Pilipinas. At good news, dito talaga sa community na sa naku, naranasan ko talaga yon. Talagang kinikilig talaga ako, promise. <laughs> I can't stop.
Hindi. So kinikilig si Coach Jody.
<laughs> Kinamusta niya ako kung may jowa ba daw ako.
Tapos,
Sabi ko wala. Sabi niya, sige magnegosyo ka na lang. Sabi ko wala akong pera. Yun po ang dahilan bakit ako na-involve sa community meron tayo.
Dahil wala akong pera.
Dahil sa dahilan na wala po akong pera.
Yes.
Yun po, yun ang totoo.
Tapos, nung time na din yon, in-explain ko sa kanya yung platform. Kaya pinakausap ko siya kay Coach Dave. Nung time na yun, doon talaga yan nagustuhan yung negosyo. Kasi sa ano kasi, yung traditional kasi, sa hindi alam po ng karamihan, kung dati po kasi pag gagawin mo yung mga ganitong negosyo, kailangan mo talaga mag-invite-invite, mag-recruit, mag-google ka talaga ng malaking oras. So, nung nagustuhan niyo po talaga yung platform natin na hindi mo na kailangan dito mag-invite o magbenta-benta kasi meron po tayong platform na susundin mo na lang talaga. So, yun, nagustuhan niya and ginagrab niya yung platform. And right now po, isa na din siya sa nakakauwi. Ang maganda kasi dito, kasi ito na yung negosyo na sasalo sa'yo once nandito ka na sa Pilipinas.
Yes, correct. Tama.
Thank you for watching. Mag-message ka po ng how at ituturo po namin sa iyo kung paano.